Gano'n na ho kayo katagal dito, Tay?
Mag uh, eleven.
Kasi pangalawang boss na ho pala 'to.
eleven months. Ay dito po, isang buwan ko pa lang po ngayon po.
Mm. Saan po yung una?
Yung, yun po, yung isa po, na doon sa Nueva Ecija po.
In Mm.
Pero taga rito din po sa Bahay Pare po sila.
Yeah.
Dalawa.
Nueva Ecija po kayo na-assign?
Opo nun.
Ah, eleven, ilang months ho yun?
Nine months ako doon po. Ay, ay mag ten months.
Nine months.
Uh, nine months and a half po.
Tapos kasakasama 'tong
Hindi po. Ito lang kasama ko po. Ito, nag-aral sila po eh.
yung Ah, nung ano ho, hmm.
Oo. Nung buong pag-aaral nila, yun, dalawa kami magkasama. Ito, nag-aral din ng three months yata ito. Tapos, nung ano na, naki, nag, nag-video call kami, nakita ko, nakawawa naman itong anak ko, sabi ko.
Hmm.
Sabi nung ano, ay, nanay, kunin mo na lang, sabi niya. Eh, paano pag-aaral? Uh, okay pa naman sa susunod, sabi ko.
Hmm.
Kawawa naman yung anak mo, sabi ko. Hindi, siyempre, sabi, kunin mo na, sabi. Eh di, kinuha ko. Kailangan na di ko kukunin.
Hmm.
Tapos kinausap ko, ano na kung mag-aral ka, sabi ko. Uwi na ako dyan pa, sabi. Kawawa ako dito. Hindi man ako inaalagaan ng mama. Sabi gano'n. Kaya naawa din ako sa kanya. Hmm.
Hmm.
Sabi ko, gusto mo na umuwi? Oo, uwi na ako. Sunduin mo na ako, sabi.
Pe tay, ito yung gusto kong linawin din. Sa ngayon, yung sinasabi niyo dati sa'kin na nililigawan niyo, kausap niyo sa Facebook.
Wala na po.
Wala pong bago?
Wala. May, may kachat-chat lang po, pero wala, wala, hindi ko pa naman sila na ano po.
Sigurado po? Ah. May plano pa mag-asawa?
Kachat-chat lang. Wala po. Ano lang, mga kaibigan, friends lang. Pero mag-asawa ayaw po.
Edad niyo tay ulit? Fif fifty-nine, magsi-sixty na nga po pala siya.
fifty-nine po.
Sigurado po kayo wala na kayong planong mag-asawa? Ah.
Kahit pa may gustong mag-asawa, makipag-asawa, sir, ayaw.
Ah, pero meron po?
Meron nag, nagsasabi sa akin na kachat ko na gusto makisama. Kaya lang sabi ko, madam, darating din yan, sabi ko lang po. Eh, pero ayaw ko talaga dahil kawawa ng mga anak ko.
Hmm. Mm, yeah, focus po tayo sa mga bata.
Kung sakali, kung sakali man bumalik yung asawa ko, sabi ko, okay.
Yun pa rin?
Eh, kung bumalik po, sabi, hindi, hindi po.
May asawa na nga tay, gisingin niyo na yung ano niyo kahit
Eh, itong mga anak ko lang po, no, kawawa eh. Siyempre sabi nila, gusto nilang makasama mama nila.
Hmm. Oo.
Tinatanong ko sila kung masaya din sila. Masaya din sila, kaya lang, minsan, naisip din nila mama nila.
Hmm. Hmm.
Katulad nito sabi niya, "Bakit papa, bakit hindi ka mag-asawa, eh, may asawa si mama?" Sabi niya.
Hmm.
Oh, eh, di mag-asawa ka rin, ah, sabi sabi ko, "Hindi ko na kailangan 'yan 'nak," sabi ko, ayaw ko ng asawa, si ma ito po.
Hmm. Sino pong may sabi? Ang hirap nun, eh, 'no? Nalalagay ho sa isip ng mga bata parang normal lang yung gano'n, eh, 'no, Tay?
Kaya nga minsan naguguluhan din mga anak ko.
Hmm.
Kasi ang gusto ko sana naman hindi na siya magpakita, hindi na siya ano, kung gusto niya talagang ano, eh, nag-asawa na siya, eh. Kung 'yan ang ano ko sa kanya, kaya lang sabi niya lino ilalayo ko daw ng loob ng anak niya sa kanya, hindi ko nilalayo kaya lang yung mga anak mo nagtatanong sila kung bakit mayroon naman ako mayroon naman daw ako kung bakit ka daw nag-asawa.
Hmm. Hmm. Hmm.
Minsan naiyak naiyak na lang ako na
Hmm. So, paano yung plano niyo, Tay? Kahit di siya gawa? Para kasi pasukan na next week, eh.
Opo.
Paano yung ano niyo?
Ano nga
Makakaalis ho ba kayo dito?
Opo, ma ba't hindi ako makakaalis, eh, hindi hindi wala naman akong utang sa kanila.
Hmm.
Ang inaano ko lang po yung araw-araw, pang araw-araw mga anak ko po.
Ah.
'Pag siyempre kung wala akong kikita kinikita, wala akong wala akong inaano sa kanila na araw-araw.
Hmm. Hmm.
Yun ang inaano ko po na kuwan.
Oo, Tay, ganito, siyempre magtutulungan tayo, 'no? Nagsisimula kayo, ako po muna munang bahala sa mga pangangailangan ng mga bata. Ang kailangan po natin gawin, magtulungan.
Ano paano po yun sir, ah, yung promise land na sinasabi niyo, ah, marami ng napatayo ng mga bahay o
Ano siya, pagkapunta ho natin doon makikita niyo, Tay. I-explain ko sa inyo, may mga ano din tayo siyempre, may mga rules din. Kagaya nga sabi ni ni Tito R J, yung nagbigay ng one million doon sa lupa. Gusto niya, hindi siya permanent. Pag okay na yung pamilya o yung dinala doon, iba naman.
Opo.
Pero Tay, ah, ano, wala munang ano doon, walang, walang bisyo, walang sigarilyo, walang alak para sa mga bata.
Oo. Ako din po wala.
Excited na ba? Excited na lumipat doon sa amin?
Ito po ang ano, ito po ang nagsasabi, "Kailan kaya tayo hmm, ano, kailan kaya tayo pupunta kani Tito TechRam pang tapos na kaya yung bahay?"
Gaano kasaya? Hmm. Ah, nagtatanong ho siya.
Opo, sinasabi niya.
Hmm.
Na nagawa na kaya yung bahay natin, ang sabi lagi na tinatanong sa akin.
Hmm. Leche! <laughs> Ang laki-laki ng bahay niyo. Hmm. Nainip ka na?
Na, ano?
Punta na tayo sa mala sa bahay natin na bato, sabi pa sa akin.
Mm.
May bato ba? Sabi ko, oo, siyempre bato yun basta para maganda, sabi sa akin.
Mm. Mm. Excited na ate? Pero gusto ko mag-aaral kayo ng mabuti.
Opo.
Okay?
Ito ito medyo mataas ang grade po, eighty, eighty-two, eighty-two 'no?
Mm.
Eighty-four.
eighty-four.
eighty-four. Kaya, kaya kayo nandun sa amin, mag-aaral ng mabuti. Aayusin natin yung mga mali. Susunod kay Papa sa mga nakakatanda para mapapabuti kayo, okay?
Opo, sir, mm.
So paano, uh, tay?
Sige.
Kasi yung bangka,
Eh, an nandun naman yung ano, sir, yung ano, tawa tawa tumawag na lang kayo 'pag ano ano kay kung pwede na sabi mo kung naka-ano sila, eh, di
mm, mga mm, mm, ayun si Bossing. Kunin ko itong pagkakataon. Bossing dito. Kunin ko yung pagkakataon na to kay Bossing. Dito po kayo. Ayan, si Bossing.
Nagkahiwalay kami kay boss. <laughs> twenty-four yata ngayon pare.
Gusto ko lang. Hindi, dito po kayo.
Kita kalibutan.
Ayan. Ito po yung kanilang boss. Yung boss po ni Tatay Albert. Si Tito Ogie, maraming maraming salamat po ah.
Ogie.
Wala po talaga siyang pinapapuntang babae dito.
Wala, wala.
Sa bagay, sa layo eh, no? Halos ilang ano yun ano, nung bangka natin eh, no?
Hmm.
Wala ho talaga.
Wala, wala.
Gaano po kabait si tatay bilang empleyado nyo?
<clears throat> Mabait ho si pareng Joaquin. Ah, unang-una yung mga anak niya, talagang alaga niya, yung ayaw niya nahiwalay sa kanya.
Hmm, tama. Ganun nga po yung ano ko sa kanya. Wala ho siyang utang?
Ewan ko lang kay pare. Palagay ko sa load lang. <laughs> Eh, bitin lang naman ang load niya.
<laughs> Ang mapapayo nyo, sir, ano po mapapayo nyo kay sir?
<laughs> Ah, para sa akin, eh, maganda yung offer mo sa kanila para sa mga bata, para tungkol sa pag-aaral.
Mm. Mm.
Eh ako naman kung di ko naman siya pipigilin kung
Mm.
sasama niya sa inyo para sa mga bata rin naman yun.
Mm. Mm.
Okay yun, yung gusto niyong mangyari kay pareng Joaquin.
No. Thank you, bossing, ah.
Hmm, kasi unang-una yung mga bata kawawa.
Mm. Kasi may mga anak din po kayo.
Hmm.
Alam niyo yung ano, bilang isang ama, no? Pero, mga kailan po kaya kayo makakahanap ng kapalit?
Ewan ko lang. Siguro may, mahirap din kasi maghanap ng ano eh, pastol eh.
Mm, yun nga po.
Pero yung mga bata, kung alam mo, gusto niyo ng isama, de maisama muna.
Hmm. Gusto ni Bunso kasama na po si Papa na.
Ay, hindi mayo.
Huwag mo muna isama si Papa. Hanap muna akong kapalit.
Mhm.
Ayaw nito, ayaw, ayaw mahiwalay. Talagang
Nakadikit, tignan niyo sabi ko kukunin ko na muna siya, dumikit na.
Hmm.
<chuckles>
ito ang kasakasama ko sa Nueva Ecija, sa diyaan.
Kahit saan po ano, ganyan talaga 'pag, ah
Oo, nagkasakit.
Pagka nga niloloko namin susoli sa nanay eh, ayaw, umiyak.
Hmm. Hmm.
Ayaw sa nanay niya.
Hmm.
Baka tatay talaga.
Oo. Tsaka nakita niya dun yung love.
Hmm.
Sa papa niya. Anong gusto mong sabihin kay tito?
Thank you po.
Hmm.
Yung dalawa kaya, pwede nang isama, no?
Oo, sasama na?
Susama kayo?
Kayo po bahala.
Hmm.
Kayo na, oo, sumama kayo na kong.
Sunod na lang si Angelo pagka ano.
Mm. Pero mas maganda ho sana sir kung kasi hindi ko mahati yung katawan ko, eh. Ito talaga naisingit ko lang 'tong oras na 'to. Pero dapat nasa ano kami ngayon sa tar ah, saan ba yun yung nagpunta kahapon? Nasa Tarlac ho dapat ako ngayong maaga, eh. Hinahati-hati ko lang po yung ano ko, si tatay talaga kailangan ko siya, siya makakasama ko na yung mag-aasikaso. Actually yung mga mga damit nila siya naman pabibilhin ko, kung ano yung mga gamit na kulang siya po ang mag-aasikaso.
Hmm.
Tapos kailangan mong pagupitan, tapos yung mga alaga mo sa ulo tatanggalin natin.
Ang dami po.
Hmm.
Sobra, hindi ko maano.
Siguro ma mga one million, two million 'yan. Hmm. <chuckles>
Baka, kadami.
Ah, kasi hindi na maasikaso ni papa mo eh, 'no?
Eh ganito na lang sir, kung sakali, di sabay-sabay na lang po kami pag ano.
Hmm. Hmm.
Para kasi kapag ano, sila lang dalawa makuha, di maka, maano naman yung
Pasukan na kasi sa ano tay.
andun na lahat yung mamabili dun sa akin eh. Pinapabili mga sa school po.
Hmm. Opo. Ah, nakalista na ho sa inyo?
Opo, nakalista na dun po, nandun sa bahay po.
Pero si si bossing ba't pinapawisan? Iniisip yung kapalit.
Hindi, talaga. Oo, isa na rin yun.
<laughs> Oo, kasi ano po sorry sorry bossing, ah, sorry, sorry talaga.
<laughs> Pero pawisin talaga ako. Hmm.
Nagsisim one month pa lang po yata siya.
Ah, isang buwan na nung Lunes sa, sa akin si pare. Sa totoo lang, eh, inabutan, inabutan talaga kami ng ano rito, yung
Hmm.
Ba,
kalamidad.
Hmm.
Yung itik namin eh, pinaka, pinakakain lang namin dyan eh.
Hmm.
Puro abono. Eh ngayon eh, ang itlog namin dose pa lang.
Dose po.
Piraso.
Sa isang... Ilan po dapat?
Eh, parami ng parami yan kapag ano.
Hmm. Hala, sorry po, bossing. Apektado din.
Pag, pa, mamaya kukontakin ko yung dating pastol ko kung makukontak ko.
Hmm.
Papupuntahin ko lang dito.
Ah po, thank you po. Tapos, tawag ko kayo sa amin, tay. Nandyan ang number namin.
Wala po.
Kuya Gus, tawagan na lang.
Ako na lang kukuha.
Ayun pala.
Oo. Wala man
Bunso, anong sasabihin sa bossing natin?
Hmm, ano lang sasabihin mo na kong? Salamat po. Ano yun?
Salamat po, Tita.
Tito.
Hmm.
Paano kaya kung saan na sila mag-aaral, sir, kung naipasok ko na dito sa barangay sila.
Hindi, na-enroll na ko kasi ni tatay. Yung dalawa, dito po, no?
Opo.
Hindi, dapat doon no, sa amin. Kasi,
Kaya nga po sana, hindi ko naman po alam pa po eh, baka po pwede pa naman po na ano.
hmm. Ah, po, pwede ho yun. Pwedeng pwede.
Opo.
Kakausapin ko yung mga ano. No, ate.
Opo.
Paano?
Opo, sir.
Hug-hug tayo. Hug-hug.
Ano po? Ah, sige.
Oh, hug-hug. I love you, tay.
Salamat. <laughs> I love you too.
I love you, Bunso.
I love you po.
Ha?
I love you po.
I love you too. I love you, ate.
I love you po.
Okay. Excited na ako na masimulan natin yung farming doon, tay. Sobrang excited na ako, kaTechRam. Si tatay ko kasi marunong sa farming. Halos lahat ng ano sa bukid, kaTechRam. Oh, kaya siguro ito yung pagkakataon na ibibigay ng ating Diyos sa kanya. Kasi deserve naman niya, masipag, mabait sa mga anak. Ito po yung araw, kaTechRam, na susunduin na ho natin yung pami- pamilya po ni Tatay Albert. Kanina po sobrang lakas ho ng ulan. Nandiyan po sa likod si Kuya August. Kuya Kirby! Malungkot po siya na putikan ho yung tsinelas niya. Hello! Hello!
Surprise! God bless, God bless, God bless. Oh, laki na! Hello, doggy!
Hey! Brownie?
Ah, pwede. Pakain naman. Mm, surprise! Kala nyo, ha?
Kala po namin hindi ka po dadating eh.
Uche, hinihintay ako, ah. Ano po sabi?
Kala po namin hindi po kayo dadating.
Eh, namimiss mo na ako?
Sarap naman ang ulam mo.
Oo.
Pwede ba kami makikain?
Kuya Kirby dito, mababasa ka.
Sarap pala ng ulam mo ah.
Oh, sige, kain muna kayo. Tay, parang ang sarap po na linuluto niyo, Tay.
Yung maliliit na isda po na binilad po namin po.
Hala, pwede mo patikim.
<laughs>
Excited na akong matikman. Tay, tikman niyo muna, Kuya August. Tignan ko kung mangingisay kayo. <laughs>
Ma- masarap. Nadangan lang nga lang tatay, hindi ko mangata.
Kuya Kirby, dito, tikman mo to.
Ay, masarap.
Mm. Ito.
Kuya, tikman mo to. Masarap. Ha? Dito na. Ano daw?
Alam makapag-move. Ay makapag-move kita kaya na, kitang burak.
Bakit?
Maputik.
Ah, tubig.
Mm.
Ay, sausawan pala si tatay.
<laughs> Nasawan na sili.
Yeah.
Hala. Tay, okay lang. Medyo limang piraso kukunin ko. Masarap pala eh.
<laughs> Tikman mo lang, mapait, medyo mapait kasi.
May mukhang ulam ni tatay ng tanghalian yan ah.
Hmm, hindi, masarap nga.
Mara marami. Ito, mga ito.
Hmm. Sige tay, dalhin nyo.
Mm.
Lulutuin natin dun.
Andun pa, dito pa oh. Ito.
Ah, madami palang nakareserba.
Ina inaano ko.
Si Kuya Kirby hindi ho makamove on dun sa ano niya.
Makunat yung iba, hindi masyadong nabilad.
Pero masarap magluluto si tatay.
<laughs>
Eh, tatay, thank you ah. Eh, ngayon lang kami nakatikim nito eh.
<laughs> Ay, sigurado ngayon lang kayo nakatikim niyan dahil ngayon lang ano nagkaano na, oh. Sige, oh. Mm.
Sige tay, kain na muna kayo.
Eh, masarap yun. Nasamahan natin si tatay ng tanghalian.
Halatang hindi po kayo gutom, tay.
Eh, masarap yung luto ni tatay.
Oh, oh.
Hmm.
Mm, mm, mm.
Lasang-lasa yun yung
Nasaan tong Kuya Kirby ko? Kuya Kirby!
Ano yun na ito?
Hala, hindi siya makamove on.
Kuya Na?
Kuya Kirby!
Sige na kung.
Dito na.
Ugasan, ugasan nyo na. Ha?
Pakilala ko sa'yo si Tatay Albert. Tatay Albert, si Kuya Kirby.
Kuya August, talagang tututuhanin mo lang.
Ayan. Kuya Kirby, si Tatay Albert. Tapos Albert Junior Tapos si Ate
Kain.
Kuya
Angela.
Angela and
Angelo.
Angelo. Ay, mag-hello kayo kay Kuya.
Hello po.
Hello.
Hmm.
Kuya.
O, kamusta ka daw?
Ayos, ayos lang, ayos lang.
Upo ka muna dito. Tikman mo muna yung isa. Baka hindi mo mat matake.
<laughs>
Lutong, lutong kalangkang yung luto ni tatay na maasim-asim. Masarap. Hmm.
Tinanggal, tinanggal yung ulo. Mapait kasi yung ulo.
Ako, pati ulo, kinain ko eh.
Sarap.
Yung dalawa, inubos yung bibi, oh. Ay, itik. Ah. Si Kuya August, oh.
Eh, pasensya na ho tayo.
Gutom na.
Masarap yung luto niyo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hmm. Gusto mo kumain kanin? Eh, hati kayo ni Kuya.
Ito, kumain ka. Wala nang ulam si Bunso mamaya. Ano, Bunso?
Hindi nakakain sa
<laughs>
Sarap pa hindi ah.
atin. Hmm.
Masarap.
Hmm.
Gusto ni Kuya Kirby, hati mo ng kanin.
Huwag na, wag na. Joke lang.
Mm. Tay Freddy, si Tatay Albert. Tatay Albert, si Tatay Freddy.
Welcome po, welcome.
Ah, kahit po, maghapon din po.
Magandang hapon po.
Mm. Siya po yung makakasama niyo sa, isa sa makakasama niyo sa Promised Land.
Ilang taon na po kayo po?
Ay, fifty-one tayo.
Ah, fifty-nine ko na po.
Ayun, mas maedad pala sa akin ng anim na paligo.
<laughs>
Hindi ko kayo nagkakalayo ng kapugian eh.
Ano, <clears throat> ikaw na lang sumama kay Sir TechRam na.
Hmm, hmm, ang dalawa.
Maiwan ako. Ah, hindi ah.
Ang dalawa.
Hmm.
Ang dalawa.
Eh kung maiwan ako, maiwan ka rin. Ah.
Mm-mm.
Hmm? Ano ba yun? Hindi, pag-aral, mag-aral ka nga.
Eh, basta sumama ka.
Ay, hindi nga ako sasama.
Bakit nga?
Oh, siyempre, kayo lang maliliit ang sama.
Mama.
Hmm?
Bakit?
Hmm.
Ma- Huwag kang mag-alala, anak na kita ngayon.
Oh, anak ka na daw.
Mama.
Ah.
Mama,
Oh.
mama ka.
Na?
Sama ka.
Hindi dyan ako pamunas. Pamunasan ko ng tubig.
Sama ka.
Huwag kang matakot, di naman ako kumakain ng tao.
Oh. Marami pang pagkain doon, anak ko.
Sama ka.
Oh, anong ba gusto mo? Walang makain o mayroong pagkain?
Meron.
Ito, ito, ate.
Pagkakagwapo ni Tatay Albert ngayon, ba parang blooming ho kayo. KaTechRam mo, tignan niyo sa camera, oh.
Siyempre po, eh, nabawasan na yung talagang iniisip ko sa mga anak.
He!
Eh, talagang ano ano sir, ano kasi sa totoo lang, papaano ko papaano ko pagsabayin mga trabaho saka yung mga pag-aaral sa mga bata kaya pinag-iisipan ko nung ano, pero sabi ko ipa-enroll ko na lang sila hindi mag sabi ka na lang ako sa amo ko na yung itik sana papunta namin dito, dito kay pastol.
Di ba kasi yung ano masyadong nag-iisip tayo, no? Nakaka-stress, no? Mm.
Kung gusto niya.
Papahinga lang ho kami nito kaTechRam. Mag-aayos na ho tayo ng mga gamit. Paano ho tong kubo? Eh...
Eh, marami pa akong gamit.
Mm.
Ang ano ko, kung pwede, kahit sa linggo lang ako pumunta rito para maano ko yung mga oo, para matakpan ko na yung pwedeng takpan.
Maayos po lahat. Sige po. Mm.
Pero kung may may ano, may titira, tumira.
Mm. Mm.
Ganun na lang. Titira lang naman, hindi naman ano, mm, ganyan-ganyan naman ako nung bago ako dito, pinatira naman nila ako.
Mm.
Bago ako nakagawa ng kubo-kubo ko.
Naku, sinilip na ni tatay yung ano, yung isda, kung yun ba talaga.
Oh?
Patingin tay.
Talagang masarap yung ulam nila, aba.
Ay, oo nga pala, ang dami. Kaya pala.
Mabisa nga yan. Okay, pag uh, magluto ka ng isang dakot, kasya na.
Oo. I-open mo nga po tay para mas papakita natin.
Eh, pang isang buwang ulam na ni Bunso ito ah.
Pang ano-ano lang.
Masi masipag talaga si tatay, oh.
Isang buwan man yan, eh, hindi kaya ubusin ah.
Mabisa yun.
Hmm.
Yeah.
Ah, yun pa pala.
Ito, ito, ini- niluluto ko. Medyo, medyo kasi basa noon, ano, uh, pina, inaano ko sa mainit kasi walang, walang araw, di siyempre.
Binibilad ni tatay. Hmm.
Saan po ba isda yan?
Mga roho, mga may bulig din, iba-iba. Typis ito, mga typis itong malalaki.
Dalawang ano lang daw yan, dalawang kuha lang ni tatay. Nan...
Dalawang salok ko lang sa ano, sa sa kulambo.
Oo.
Ginanyan ko.
Oo. Grabe naman nun.
Isang balde.
Kabuti ng ating Diyos, oh. Talagang mga biyaya niyo, oh. Kaya kung masipag ka, hindi ka naman talaga gugutomin, eh. Hindi ka magugutom, no, tay?
Opo ah.
Basta may suka ka o kaya kamatis, may sausaw sasawsawan.
Mm. Konting limang piraso lang, busog ka na, no, tay?
Eh, matagal na nilang uubusin yun.
Oh, mag-ready na kayo, ate, para makaano na tayo. Hoy! Ala, si Bunso, ay si Kuya. May dalawa pa namang itak. Ano ba yan?
I-ano nyo yung mga gamit nyo na dadalhin nyo. Mga damit na ano.
Yung mga ano lang, mga anong gamit, yung pinaka importante.
Ano, ano sir, yung, paano ito, yung, yung, yung foam namin sir.
Ay, maliit. Atsu.
Ah, meron naman tay, iwan nyo na dyan yan.
Ay.
Tanga mo, buto na naman yan ah.
O sir. Uko, unan sir, magkukuha na kami.
Opo, meron pong unan din doon tay, wag, wag nyo nang dalhin. Marami pong unan doon.
Basta dalhin nyo lang po yung damit nila, kung meron na silang damit.
Paano mo nga yan?
Tapos, ano pa?
Sino?
Sila. Yan kami. Ngayon na.
Yung sapsap, yun lang po.
Oh, tama ba? Sige.
<laughs>
Ayaw makalimutan siya.
Yung sapsap kasi, masarap yung sapsap eh.
Ay, iba, iba kasi ang sapsap, mala, maano, malapad.
Oo.
Hindi na ako kasama daw ng kung ah.
Ako, sama ka.
Ha?
Sumama ka.
Maiwan ka din? Ha?
Mm.
Maiwan ka ba, bebe? Hindi, sama, sama ka na.
Oo pa. Ikaw. Iwan din ako.
Na?
Ah, sumama ka.
Ayaw kang pagpalit tay talaga ng mga anak mo. Pero binibiro lang kayo ni Papa mo. Ikaw. Kaya ko ba maghiwalay kayo? Ay, mag-ready ka na ng ano. Gamit. Para pagdating ni Tito Darius, nakaano na tayo.
Hey. Hey, Brownie. Si Brownie ko ang ano, paano kaya isasakay ko nito?
Kaya nga, malaki din din. Maharap yan. Pinakayin. Di ba, Brownie? Kung sino yun ah?
Yung mga ano tay, wag na kayong magdala ng mga kaldero, mga plato.
Kapag ano na lang, balikan ko na lang itong aso ko sa, i, ano ko nung mga,
Hindi po si Doggy po, sama nyo na.
ano, may, may ano,
Eh magugutom mo yan.
sa,